Na ngayon, pagkatapos ng limang araw na hindi ko binisita ang aking mga tanim at eto na, may mga bunga na at saka namulaklak na ang <laughs> aking mais. O M G, nakakaloko naman tong mais na to, namulaklak na. Mm. So, eto na ang bunga ng aking kamatis. <laughs> Ay, ang papaya na lang dinamunga. So, ito guys, tingnan nyo, oh, namumulaklak na itong mais. Oh, oh. <laughs> Ay, nako, Diyos ko. Ano kayang magiging bunga niya pagkaliit-liit for sure? Kasi, ang liit-liit niya. Oh my God. Tamad-tamad naman kasi magdilig itong aking amo. Tingnan nyo guys. Oh, paano niya magdilig? Matatapon naman ang tubig dyan. Ay, nako talaga. Buhay. Mm, yan. May bunga na yan. Ito, kamatis. Ala, namumulaklak ang aking mais na wala pa. Ang liit-liit pa guys. Ano na lang mangyayari dyan? <laughs> Agoy! Diyos ko Lord. Nakakaloka. Kakaloka ang mga mais ko. Namulaklak ng <laughs> liit-liit. Ay, alam nyo guys, kasi nga lang dahil sa hangin. Kaya syempre, nahir maganda talaga yung next na pag ano, ya, papatag namin to tapos lalagyan namin siya ng plastic. Yung ganun guys, o yung kagaya ng doon na doon, kailangan may plastic sila para hindi mamatay, mahanginan kasi sobrang hangin talaga dito. Ayan. So, ayan nga guys, Diyos ko, maloka-loka naman ako dito sa mais ko. Di bale, next year mag-ano na lang ako ulit kasi nga namulaklak na sila, oh, ang liit-liit pa. Mm, hindi man lang lumaki ng kasing laki ko. <laughs> Ayan na, may bunga na. May bunga. May bunga na siya guys. O, tingnan nyo, oh, nakakaloka. <laughs> Ay, nako, maloka-loka ako din. Eh, kasi tingnan nyo nga naman yung mga dahon, oh. Sa sobrang lakas ng hangin. Ayan, wala na tuloy na ano, nasira sila, 'di ba? 'Di bale, bawi na lang ako next year guys, bawi na lang ako. Hindi kaya pagkatapos nito magtatanim ako ulit, no, 'di ba? Mag-chance, another chance. Oh, see? Ay, ang aking okra. Ay, ang galing. Katamad-tamad naman tong sumay na to, grabe. Ay, ito na ang aking okra, nagabunga-bunga na. Magkatamad-tamad tong taga-dilig. Ayun. Ayun ang okra ko.